Di ba gusto mo mag-Roblox?
Aba, syempre!
Ano lalaroin mo sa Roblox?
Ano, 99 Nights tsaka Grow a Garden.
Kaya lang wala kang paglalaruan, no?
Mm-mm.
O sige. Pag ito na-shoot mo, ibibili kita ng paglalaruan mo. Mamimili ka kung CP o PC. Okay?
Okay.
O, sige. Shoot mo. Ay! <laughs> Sige. Mamili ka kung PC o CP. Habang namimili siya guys, pag ito na-shoot ko, i-comment nyo kung ano ang pipiliin nyo. PC o CP. Ay! <laughs> Comment nyo na kung anong pipiliin nyo at ikaw, ano ang pipiliin mo?
Syempre, may CP na ako.
Okay.
So, PC naman.
Okay, sige. Tara, let's go! Bumili tayo ng PC niya.
At ayun na nga, ngayong araw nga ay bibili tayo ng PC at nandito tayo sa Easy PC, ayun no, sa Mega Saver, sa tapat ng SM Baliwag. At ayan, samahan nyo ako guys na bumili ng another PC para sa aking Bebe Love. Kasama nga din pala natin dito si Milo, ayun no, buhat-buhat natin. At ayan, tara, halika, pumasok tayo sa Easy PC. Hindi to sponsored guys ha, pero Easy PC, baka naman. Pero ayan, tara, pasukin na natin tong mundo ng laro na to, ang mundo ng gastos na naman, aray ko. Ayan na nga't makikita nyo ang kanilang mga stocks dito. Ang gaganda guys, pero mas maganda to oh. At mas maganda yung gastos natin mamaya, be. Dito nga ay pinapaliwanag na sa atin ang specs na yan. Tas nakita nyo naman kung nakamagkano tayo, no? Kung di nyo nakita, i-back nyo na lang. Kaya naman ayan, magbabayaran na tayo dito guys. Medyo magandang build na binild natin. Saktuhan na kahit di na mag-upgrade, no? Talagang pang gaming na talaga, tsaka pwede siya pang editing. Kasi yung ganong build ang pinili ko kasi alam niyo naman, nag-edit-edit tayo ng mga video natin. Ayan no, ito ang ating mga pinagbibili guys. Grabe, 60K mahigit na yarn. Nag Ryzen 7 na nga tayo, no? Tapos yung GPU natin is 5060. Kung hindi nyo nagigets yun, okay lang yun. Kasi ako di ko rin naman nagigets eh. Basta ang alam ko lang, okay siya pang gaming at editing. Okay na ako dun, basta okay yung dalawa na yun. Dito nga ay may pinapaliwanag sa atin si Kuya na about sa PC na binibuild natin. O yun, no, tamang tango-tango lang tayo dyan. Tamang kinig-kinig lang kunwari, pero wala namang naiintindihan yan. Ginandaan ko na nga lang din yung build na binibuild natin para sa jowa ko, no? Kasi ako lang din naman yung gagamit nun for sure kasi hindi naman siya gaano mahilig sa computer. Pero malay natin guys, no? Bigla siyang mahilig sa computer tapos ako di na pagamitin. Aray ka! At nga pala guys, no, mahilig ako magpabuild sa mga iba't ibang computeran, sa mga computer shop ba tawag dito, kasi first ko nagpa-build is sa PC Tech, second sa Ryutech, pangatlo sa PC Bulacan, at ngayon naman sa Easy PC. Ay grabe, inikot ko lahat ah. So all in all, may apat na PC na tayo, no? Pero yung isa doon hindi sa akin. Ay grabe, tatlo na pala PC na nabibili ko. Grabe, dati pangarap ko lang magkaroon ng isa, pero ngayon tatlo na yung nabili natin guys. Solid ah. Sa mga hindi nga pala nakakaalam ay laking computer shop nga din tayo, no? Yung tipong pagpasok mo ay sa computer ka didiretso, tapos uuwi ka na ng hapon. Ayun, tamang cutting talaga dati. Ayun, naalala ko na naman ah. <laughs> Buti nga hindi ako nagkanda bagsak-bagsak nung time na yun. Pero ayan, no, nagpa-autograph na sa atin dito si Kuya De. Joke lang, ano yan, pirma lang para sa resibo. Ang budget ko lang talaga dito is 40K, no? Kaya lang nung nandito na ako sa PC, talagang di ko na naiwasan na i-upgrade na eh. Tsaka medyo gandahan na eh. Ayun, no, tignan nyo naman, no. Ang laki ng PC. Paano kaya kung ganyan talaga kalaki yung computer, no? Grabe. Ang ganda siguro at ang bilis niyan. Pero yun na nga, tamang hintay na lang tayo dito, no, kasi kini-clear pa ang dapat nila i-clear. Pero ayan, malungkot tayo kasi ayan na naman, wasak na naman ang ating wallet. Pero okay lang kasi yung pinambili ko dito guys is galing lang din siya sa mga laro. Kung alam niyo yung Axie Infinity, yun, doon ko nakuha at doon ko nahugot yung pambili dito kasi nakaipon tayo doon ng kulang 50K. Swerte. Pero 2 years yun guys, ha. Talagang di ko lang ginagalaw yung budget natin doon at yun ang naipon natin, nasa 50K. Di ko alam kung total yun, pero ayun ang ano, lumabas sa AXS ko eh. At ayan nga ang case na gagamitin natin para sa PC ni Ate Ella. Ganda, no? White.
The next day.
Dito nga ay binibuild na, no, ang ating PC. Grabe, napakabilis. Malamang naka-timelapse. Pero ayun, no, ang satisfying ng ganito guys. Shoutout kay Kuya, sobrang lupit mo po mag-build. Eto nga pala isa sa pinakamahal na pyesa ng computer na to. Grabe, sobrang mahal mo naman ng GPU ka. Tapos dito naman ay pinapaliwanag na sa atin ang mga warranty-warranty kasi may mga parts tayo dito ng mga naka-easy fix, no? Ibig sabihin guys, kapag ka nagka-problema yung parts na yun ay papalitan na agad, walang drama-drama. Basta pagka nagka-problema, palit agad ng pyesa. Tapos may dalawang libreng linis pa tayo dyan. Ayun, no, naka-easy fix. Tapos ayun, syempre, para may remember, picture muna. Ayun, no, ito ang iyong card para sa patnubay ng magulang na aray ko, gastos. Pero ayun nga, hindi ko naman to kinoconsider na once ko to kasi kailangan to, need to kasi ang tao need maging masaya. Kaya nung binili ko to ay sumaya ako. Parang hindi sa jowa ko to, no? Parang para sa akin. Tapos ayan guys, nag-tricycle na siya kasi hindi ko naman mabubuhat yan sa motor. Ako ang nakamotor. Okay? Kaya naman, kung umabot ka sa part ng video to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano ba naman, bye-bye! <laughs>